Hi guys! For today's video nga ay samahan niyo akong maggala, charot, mag-jogging. Kasama ko si Papa at ang aming anak. Ayan nga at dito ulit kami sa aming pinagja-joggingan malapit sa aming bahay. Sanay na sanay na nga dito yung anak namin kaya ayan, iniwanan na kami at nauna na siya. Inumpisahan ko na nga kahit medyo mainit na. Around 7 a.m. pa din naman po yan guys, kaya healthy sunlight pa rin po yan. Pabalik-balik nga lang yung ginagawa kong takbo dyan dahil maganda dyan dahil patag yung dinadaanan at pataas pababa. May mag-anak nga din na nagjo-jogging dito sa may banda sa amin. May kasama pa nga silang batang naka-stroller, ayan, at for the takbo muna kami ng aming papa habang yung aking anak ay nasa may bandang baba. Kailangan ko na nga rin talagang mag-exercise guys kasi palaki na tayo ng palaki. Nahihirapan nga ako nasa bahay lang kasi more on kain or more on walang ginagawa gaano. Kasi nung nagtatrabaho ako, nangungupahan ako malapit sa aking pinagtatrabahuhan. Nilalakad ko lang talaga galing sa aking apartment papunta sa aking work. Kaya slim pa yung katawan ko noon pero ngayon wala nang lakad gaano. Pag namamalengke naman, nagmomotor din kaya wala din talagang lakad sa everyday. Kumbaga ang pinaka-exercise talaga ng mga nanay ay yung mga gawaing bahay. Pero mapapasana all ka na lang talaga sa mga nanay na slim pa rin yung katawan. Pero syempre, okay lang din naman na mataba. Pero basta healthy tayo. Ayan nga at for the buhat na yung papa namin sa aking anak dahil napagod na. Pauwi na nga kami niyan. Ayan nga at nagsaing na ako pagkadating na pagkadating dahil kakain na rin kami. 9 a.m. na rin kasi nung nakauwi kami. Ayan nga at saing muna ako guys. Ayan nga at binalik ko rin yung panlagay sa stove kasi hinugasan ko yan kagabi. Pag natatapunan nga kasi ng kung ano-ano, talagang mahilig akong maghugas talaga agad kasi ayokong nanggigitata. Ang kinagandahan nga dito sa aming lutuan ay mabilis lang siyang linisan kasi glass po siya. Pag natatalamsikan nga siya ay kahit punasan mo lang siya ay okay na. Ayan nga at binalik ko muna yung mga nahugasan ko bago ako magtimpla ng kape. Ayan. For the kape muna ako bago tayo gumawa ng gawaing bahay. Hindi na nga ako naglalagay ng creamer, maiba naman kasi nauumay na ako pag nilalagyan ng creamer. Hindi pa nga ako dyan nagpapalit ng damit na pinang-jogging ko. Ayan nga at for the linis muna tayo ng pinaghigaan kasi umalis kami kanina nang hindi nakapag-ayos ng pinaghigaan. Panggabi kasi yung trabaho ng asawa ko kaya ayan, pagkadating na pagkadating niya ng umaga ay Lumakad din kami agad, nagbihis lang. Rotation ko na nga talaga yan everyday na pagkagising talaga ay dapat magligpit ng pinaghigaan. Kaso nga kanina ay nag-jogging kami ng maaga kaya pagbalik ko, ayan ang nakita ko bago magbihis. Kaya kailangan ayusin para maganda at maaliwalas tingnan. Tama nga sila, pag tumatanda nagiging mas OC sa bahay. Ayan nga at doon naman tayo sa sala magligpit. Nakita ko nga itong mga pinaglalagay ko kagabing mga pinagpalitan namin ng damit at dito lang pala nakalagay kaya kinuha ko agad. Ayan nga at nagpapabihis na yung anak ko kasi ayaw niya na daw yung <laughs> damit niya kaya ayan, palitan muna natin. Sanay na nga siya pag nagba-vlog ako kaya ayan, todo tingin na sa camera. <laughs> Nang oras pa lang yan, lumabas yung papa namin para bumili ng pansit malabon. Kaya ayan, mag-aalmusal din muna kami guys. Tara po at kumain. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking munting video. Thank you for watching. God bless!